Yun mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Ayan, bali binigyan ko yung dalawang bata ng saranggola mga kamatik para meron silang paglalaroan.
Di mo magdaning, di magdaning. Oh. Di mo, hat, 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 hat. Ano, sun, ano lang, oh. Di, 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 baka palang kawabi. Naaw lang kaan.
<laughs> Ah, ayan mga kamatik, papalipad sila.
Oh, ganyan lang, ganyan kahaba.
Yun mga kamatik, bibigyan natin itong saranggola sa bata. Kanina wala siya eh. Ngayon nandito na. Ayan, pangalan niya, Tintin. Ayan. Napalipad ka na doon. Ayan, binigay natin kay Tintin yung saranggola. Ngayon mga kamatik, pupunta tayo doon. Hindi, punta ka na doon. So ngayon mga kamatik, pupunta siya doon sa kanyang kaibigan, dalawa na nasa dulo na nagpapalipad mga kamatik. Ayan. Ah, pinsan ba yan? Pinsan niya. Ayan mga kamatik, andito na sila. Na magpipinsan pala mga kamatik. Yan mga kamatik, para maka-experience sila na saranggola. Yan mga kamatik, bali pinalipad ko yung mga saranggola nila mga kamatik. Ayan. Ayan, itong tat tatlong <laughs> Hindi yan, hindi yan, iikot. Hayaan mo lang. Huwag, mabubul yung tali mo. Hayaan mo lang siya. Hindi iikot yan. <laughs> Ayan, huwag mo ano. Yan, ganyan lang yan. Yan, ganyan lang. Hindi, hindi ikot. Ano yan, sasabit. Ayan, mga kamatik.
Dito ka, dito ka. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo na nagpapalipad niya ng saranggola. Yung mga kamatik, ayan sila. Kaya, siyempre mga kamatik, pagka papalipad ng saranggola, mga kamatik, masarap talaga magpalipad ng saranggola, mga kamatik. Lalo na kung bata. Talagang tuwan-tuwa sila mga kamatik. Yan mga kamatik, ang tawag dyan, dibuntot.
Iba-iba ang kulay ng ano taho. Yan, naka-scan.
Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.
Sky, dai!
Di mo na papahabain? Di mo na papahabain?
Kuya, ano?
Ah.
Kagaya ng balon. Palong. Balon, walang balon. Wala dati. Walang palos. Ginaglayog. Walang palos.
Walang hangin.
Talaga ng ano?
Nandun siya, oh. Okay, salamat.